Magandang gabi po, mga kalaki. Bukas po, September 1 na. Nako po. Nako po, ber, ber, ber months na, mga kalaki. Umpisahan po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers para po swertihin tayo, mga kalaki. Lahat po bibigyan natin, okay? Lahat po, babasahin ko ang comments sa abot po ng aking makakaya. Kaya unahan lang po, mga kalaki. Wala na pong birth month at birth year. Ayan po, dapat po naka-follow, nag-share lang po ng mga videos, nag-heart, mga kalaki. Kailangan ko po lahat po tayo manood, mga kalaki, dahil gusto ko buong ber months po ng September, mas marami pong manalo. Kaya ngayon po, syempre August 31 na po, ano po, sa mga nais pong subukan ng mga lucky numbers namin dyan, sa mga nabigyan ko po at napanalo po ng August, nako, maraming maraming salamat po sa pagtitiwala. Tara po, mag-umpisa po tayo ng swerte pagpasok po ng September bukas. Kaya ngayon pa lang, kunin mo na ang mga lucky numbers mo sa akin at ibibigay ko na po ito sa inyo po, mga kalaki. Nakita niyo naman sa likod ko, di ba? Ayan o, magagabi na, mag-aalas 7. Alas 7 na actually ng gabi, i-upload ko na to. At mag-uumpisa na po ako magbasa ng ang mga comments po. Dapat po naka-follow ha, nag-share ng video at naka-heart, mga kalaki. Lahat po mabibigyan. I-check ko po yan. Sino kaya una natin mabibigyan? Sino kaya unang suswertehin ng ber months ng September 1 bukas? Ikaw kaya? 3 days po aalagaan ang mga numero natin ha. 6 digit po, ayan pa rin po nasa taas. Pwede po yan sa lahat. Good luck, mga kalaki. Tara na, magbigayan na po tayo. Good luck!